Mga amigo, welcome to my vlog, yung Pepitoy Channels Motors. So to this vlog mga amigo ay mag-share ako kung paano ikabit itong mini driving light natin, paano i-wiring. So i-wiring ko ito dito mga amigo para may ideya kayo, no, kung paano ito ikabit itong mini driving light natin. Ayan, no. So para matuto kayo, kasi kung halimbawa magkakabit o bumili kayo ng mini driving light tapos hindi kayo marunong magkabit, pwede nyong panoorin yung video na ito. Kasi mahal din mga amigo yung pagkakabit ng ganitong mga ano, yung mga mini driving light na ganito. So mahal din. Mahal din yung pag magbayad kayo. Yung iba nga umabot nga ng 700 ang pagbabayad lang pagkabit lang nito. Yung iba 350, depende sa kanila. Yung iba 500. So kung kayo na lang mga amigo, makakatipid kayo, di ba? So makakamura kayo. Ngayon, papansin niyo mga amigo, bago kayo mag-umpisang magkabit ng mini driving light, ako kasi nagagamit ako ng dalawang relay. Yan yung relay. Oh, medyo madilim pala, no? Gagamit ako ng dalawang relay. Ayan. Yung relay na yan mga amigo, meron niyang number. Ayan, oh, nakita nyo, meron 30, 85, 86, saka 87. So, yan yung mga number yan mga mahalaga yan mga amigo, natandaan yung 30, 85, 86, saka 87. Nandito yung 87. 4 pin lang po ito mga amigo na relay. Ganun din sa kabila, ayan, no. 85, 30, 85, 86, 87. So, hirap mag-focus ng cellphone ko. So, kailangan matandaan yung mga amigo yung mga number na yan kasi mahalaga yan, yung number na yan, no. Ang palatandaan ng ano, ng 30, itong side na ito, itong pin na ito ay merong ganito, parang paket-paket. May ganito siya. So, ito yung number 30. Sa kabila din, tingnan nyo po. Ayan. Yan yung number 30 niya, no? Yan yung paket-paket niya. So, yan palatandaan ko. So, 85, 86, 87. So, mahalaga yan mga amigo, no, sa pag-wiring. So, dito naman mga amigo, itong socket na ito. Huwag nyo na intindihin yung kulay nito mga amigo, yung color coding. Huwag nyo itong intindihin. Kasi pwedeng magkabaliktad o magkakaiba ang kulay ng mga bili natin, mga ganitong mga socket, no. So, 4 pin din to. Susuksok lang to. Ang kailangan na lang nito mga amigo, matandaan ninyo yung number 30. So, medyo madilim, no. Anuhin natin ng ano, ng saan na yun? Medyo madilim yung ano ko. Yung, yan. Kailangan lang matandaan dito mga amigo yung mga, yan, mga number, no. Yung itapat nyo yung number. Halimbawa ito, itatapat nyo ito sa number 30. Medyo matigas lang kasi ito, isuksok eh. Sinuksok na ito kanina, tigas. Ayan, ito number 30, di ba? So isuksok nyo lang ito ganito. Ay.
Tigas to kanina pa tumatigas. Ayan, napasok na siya. Patigas, napasok agad. Sinuksok na kasi ito. So, natandaan nyo mga amigo, yung number 30, yung sinabi ko yan, may pakit-pakit dito. So, ibig sabihin mga amigo, ito yung number 30, 85, 86, 87. So, yan yung mga amigo, no? Number 30, 85, 86, 87. So, yan yun. So, dito rin mga amigo, ganun din. So, itapat nyo lang din sa number 30, yung pangalawang relay natin. So, grabe, hirap mag-focus ng cellphone ko. Local lang kasi ito mga amigo eh. So, tapat nyo lang ito number 30, yung may pakit-pakit, gaya ng sinabi ko kanina. Ayaw mag-focus, yan. Itapat nyo lang din mga amigo, no? Yan ang mahalaga, maitapat nyo. Yan. Pasok natin. Ayun, pasok din. Ayan. So, ito yung itim, ito yung number 30, 85, 86, 87. Ulitin natin, 30, itong itim, 85, 86, 87. Ito pala 87, sorry. 85, 86, 87. Ito yun. Yan. Yung gagawin lang natin mga amigo, pagsamahin lang natin to yung dalawang relay. Yan, ganyan. Pagsamahin nyo na lang. Sa akin, gagamitan ko lang siya ng electrical tape. So, pagsasamahin ko ito para magdikit sila. Ayan. Samahin ko ito. Hirap ng gumalaw sa camera. Hirap mag-isa lang mga amigo. Walang cameraman eh. Pasensya na kayo. Yan. Dikitin ko lang siya gamit ng electrical tape. So, importante lang mga amigo, yung mga number na yon, huwag nyo lang kalimutan, no? Kailangan may palatandaan kayo. Pwede nyo sulatan sa gilid. Kung may nakabili kayo, pwede nyo sulatan. Ayan. So, kung naalala nyo mga amigo, pinagdikit na natin yung dalawang relay. Ayan. So, magkadikit na siya, di ba? Itong number 30 mga amigo, naalala nyo yung itim, di ba? Yung number 30. Yung dalawang wire na ito. Number 30, yan o, dalawa. Ito, pagsasamahin natin ito mga amigo. Yan, pagsasamahin natin. So, ano lang muna ito, no? Demonstration lang ito. Pagsasamahin natin ito mga amigo. Itong dalawang wire na ito.
Kasi itong wire na ito, itong number 30, diretso po ito mga amigo. Itong number 30 na ito mga amigo, diretso ito papunta sa positive ng inyong battery. Ito number 30 ah. Positive to ng inyong battery. Ngayon, ito naman mga amigo, huwag kayo malilito dito ah. Basta ito positive to number 30, positive automatic na to sa inyong battery. Ngayon, ito naman mga amigo, itong natatandaan nyo ng 86 ng isang 85 ng isang relay at 86 ng isang relay, pagsamahin nyo rin ito mga amigo. So 85 saka 86 na magkabilang relay, pagsamahin nyo. Ayan, magkatabi naman yan eh. Pag inano nyo, pag winayiringan nyo, basta yung magkatabi na yan, 86 saka 85 ng isang relay, no? Pagsamahin nyo yan mga amigo. Pagsamahin natin. Yun. So bakit natin ito pinagsama? Pinagsama natin ito mga amigo kasi ito yung magiging ground natin. Diretso naman to ito mago, yung 85, 86 mga amigo. Diretso naman ito papunta sa negative ng iyong battery ng dalawang wire ito, 85 saka 86. Papunta ito ng negative ng inyong battery mga amigo. Kaya maliwanag yan ha. So ito yung 30 papunta ng positive ng inyong battery. Itong 85, 86 na pinagsama natin ay papunta naman ito ng negative ng inyong battery. So may natitira na lang tayong dalawang wire mga amigo. Yan, dalawang wire. Yung dalawang wire na yan mga amigo, yung dalawang wire na yan, dito yan sa domino switch natin. Ito, yung domino natin. Yung domino switch natin mga amigo, hahanapin pa natin yung common nito mamaya. Ano? Pag nakita natin yung common nito, example lang, halimbawa nakita natin yung kulay ng common nito, palagay na natin itong, ang common nito ay itong blue. Kunwari lang, itong blue. Itong blue, itong common, ilalagay natin to sa accessories ng motor. ECC wire. Kapag ka nakita natin yung common nito. Ano? Hahanapin pa kasi, kailangan kasi natin ang battery, pero mamaya ipapakita ko kung paano hahanapin yung common nito. Ngayon, kung ito napunta na to sa kulay blue, napunta ng accessories wire, kunwari ito yung common, yung dalawa nito mga amigo, itong dalawang wire na natitira, yung brown saka yung brown saka yung itim. Dito yan mga amigo sa magkabilang 85 saka 86 din ng magkabilang relay. Ayan o, nakuha nyo. Kapag yung dalawang wire na ito, kapag ulitin ko lang po, yung itong kunwari ito yung common ng domino switch, itong domino switch, itong isa nito, ilalagay nyo ito sa accessories wire ng inyong motor. Ngayon, yung dalawang battery, dalawang wire na natira, dito nyo to ilalagay mga amigo sa sa relay ninyo. Sa 86, natandaan nyo, sa isang relay, 86. Dito nyo yan ilalagay. Kunwari lang to ha. Kunwari lang to muna. So, pansamantala lang to. Ulitin natin to mamaya, no? Tapos yung isang relay naman doon sa 85 naman ng isang relay. Samahin natin. Yan. Yan, ganyan yan mga amigo. Huwag kayo malilito ha. Kunyari ito sa accessories wire to. So, yan. Yan, ito yung sinasabi ko kanina. Ito yung number 30, yung kulay itim. Ito yung papunta ng ating positive ng battery. Ito naman yung pinagsama nating 85 saka 86 ng magkabilang relay, papunta naman to ng negative ng iyong battery, no? Ngayon, kanina sinabi ko, kunwari itong kulay blue na ito ay <clears throat> ito yung common, kunwari lang ito yung common, ilalagay nyo ito sa accessories wire. Tapos yung dalawa na ito, yung dalawang natitirang wire, ilalagay nyo naman ito na sa 86 o 85 ng relay ng kabila, saka 86 din ng relay ng kabila. Ano, ganyan yan, no, mga amigo. Ngayon, may natitira pa tayong dalawang wire. Ito, yung 87, di ba? Yung 87. Ayan, oh. May natitira pa tayong dalawang wire, yung 87, ito. 87, di ba, magkabila, ito, 87. Dito nyo naman to ilalagay mga amigo sa inyong mini driving light. Ito na papansin nyo. Merong tig tatlo sila, isang balas, tig tatlo sila ng wire. Pagsasamahin nyo ito mga amigo. Dilaw sa dilaw, pula sa pula, itim sa itim. For example, ito. Samahin natin. Kunwari ito, dilaw sa dilaw. Pagsasamahin nyo muna yung silang dalawa. Okay. Samahin nyo yung silang dalawa. Ayaw magsama. Samahin natin. So, pwede nyo itong mga gamit mga amigo, no, sa inyong mga DIY kung kayo lang. Kayo lang gumawa ng motor ninyo kasi napakahirap ng panahon ngayon sa pera. Lalong mahihirap ating mga kababayan. Eh, kayo na magkabit kaysa magbayad kayo, di ba? Yan, napagsama na natin yung dilaw sa dilaw. Ito naman pula sa pula. Sample na ito mga amigo ha. Mamaya kakabit natin to. Pula sa pula. Ayun, oh. Ayaw magsama. Tigas ng ano. Yan, pula sa pula. Yan. Tapos itim sa itim.
Itong itim mga amigo ng mini driving light, papunta itong ground. No, papunta itong ground. Yan. Yan. Yan, nagsama na sila, di ba? Ngayon, dito tayo, no? Sa wire na ito. Yung intindihin nyo lang dito yung 87, itong dulo, di ba? 87, para sa 87 ito, itong pula na ito na wire. Para sa 87 yan. Ngayon mga amigo, ganito yan. Itong kulay itim nito ng mini driving light, isasali nyo ito mga amigo dito sa 85 saka 86 ng relay kasi papunta nga tong ground, di ba? Papunta tong ground. Eh ground din naman kasi itong itim ng mini driving light. Isama nyo to dito. Yan. Kunwari lang to ha. Hindi pa to final talaga. Isama nyo to dito mga amigo. Yung kulay itim. Yan, yung kulay itim. Yung kulay itim ng ating mini driving light kasi papuntang ground. Sinama natin sa 86 saka 85 ng magkabilang relay kasi nga ground ngayon, no? Ngayon naman mga amigo, ito namang natitirang dalawa, halimbawa ito yung pula ng mini driving light saka ay pula saka dilaw. Dito naman ito mga amigo sa 87 ng magkabilang relay. Kasamahin natin ng 87 ng magkabilang relay. Yan, yung isang relay muna. Yan. Ngayon, yung isa naman ay sa 87 din, sa 87 din ng isang relay, yung isang yung pula. Yan. Samahin yan. Sana hindi naintindihan nyo at di kayo malito, no? So, ba, pinagsama natin yan. Yung ito, yan, oh. Yung dilaw ng mini driving light at ng 87 ng ating kabilang relay ay nilagay natin siya. Yung pula naman mga amigo, yung pula ng mini driving light, itong pula ng mini driving light at ng 87 ng isang relay din, nilagay natin siya. Ngayon mga amigo, kapag ka tinindot mo siya ganito, kunwari, yung gusto nyo yung high, pag gusto nyo high, kulay ano, kulay dilaw. Tapos pag ganyan mo ang low, kulay puti, pwede nyo itong pagbaliktarin lang mga amigo, ano? Pwede nyo itong pagbaliktarin kasi dito lang yan eh. Sa dalawa na yan, sa 87 na yan, sa 87 pag pwede nyo magbaliktarin mo ito. Halimbawa, mali yung dito sa domino, halimbawa yung high mo naging dilaw, yung low mo naging puti na kulay. Ito lang mga amigo, baliktarin nyo lang ito. Itong 87 ng relay saka 87 ng kabilang relay, kulay yung pula saka dilaw, magbaliktarin nyo lang ngayon, switch nyo lang ganun na para tumama sa pagpindot po ninyo dito sa inyong domino switch.
So ganun lang ang wiring mga amigo, no? Napakadali lang, no? So review lang tayo. So medyo magulo na pag ganito na kasing style eh. So review tayo konti para maintindihan nyo, no? So itong kulay yung 80, ay yung 30 mga amigo. Ito yung 30, yung dalawang itim, kulay 30, yung 30 ng dalawang relay, pinagsama natin, di ba? Tapos yung 85 saka 86 ng isang relay, itong dalawa na ito magkatabi, pinagsama rin natin, no? Ground to. At yung kulay itim naman ng mini driving light version 1, pinagsama rin natin yung kulay itim. Tapos sinama natin dito sa 85 saka 86 ng relay. Kasi papunta ito ng negative o ng ground ng ating battery. Ngayon naman yung 86, yung dilaw sa kapula ng ating mini driving light, sinama natin siya sa 86, 87 ng ating relay, 87 sa kabilang relay ito, di ba? May kasama natin. Ngayon yung kulay pula naman ng ating mini driving light, ilalagay din natin sa 87 ng ating kabilang relay. So natanggal siya, no? So ganyan yung pag-wiring niyan mga amigo. Ayan. So mamaya i-explain ko pa ng maayos para maintindihan nyo. Tapos itong domino switch naman, ito, yung itong kabila, kunwari ito yung nakita natin common, kunwari lang ito. Ito papunta ng accessories wire ang isa. Yung dalawang wire na natitira, papunta naman sa 85 saka 86 ng ating relay. So yun lang mga amigo, no? Sana naintindihan yung vlog ko. So thank you for watching. So mamaya, anuin ko pa to, kakabit ko pa, no? Kasi mahahaba ang ating video. So yun lang mga amigo, salamat. Magandang umaga.